Yo, shout out sa atin lahat mga kababayan, no? Luzon, Visayas, Mindanao. At sa mga kababayan nating O F W, sa mga solid nating mga maisog dyan, ayan, shout out sa inyo. Yun mga kababayan, ngayon at uh, gagawa tayo ng content kung saan ay uh, ating kuhanin po itong uh, repost ni Sass Rogando Sasot uh, ayon dito sa kanyang balita na pinalabas uh, four hours ago lamang mga kababayan, no? Ay ito ay uh, nagsasabi dito about dito sa kay ex-President uh, Rodrigo Roa Duterte mga uh, K M L. Ay nako, sabi naman dito ni ano, basahin natin. Ito po ha. Ito, okay, hindi natin makakita. Ayan, ito po ha. Ayan. So, ayan no. Uh, nag, uh, nagpapaliwanag po dito ang uh, B B M. Ang sabi niya dito, sabi naman dito ni Sass, nag-comment kagad si Sass. Ang sabi ni Sass dito, nako, popcorn ito. Nako, popcorn ito. Ay, nako, patay tayo dyan. So, sabi niya dito, if I the prosecutors, uh, a prosecution team is uh, required to give the defense any evidence that is uh, in its uh, position that would be uh, useful to the defense team. Nako, kaya pala mga kababayan. Ah, kanina nga, sa ano sabi ni Attorney Raul Lambino, nandito di umano ang mga taga-I C C para mangulikta ng ebidensya dahil walang sapat na ebidensya, mga kababayan. No? Ayun, di ba? Ito. Continuous natin to mga ka-M L. Ayan. Did you hear it when the President Judge explained the procedure during the first day? Wait, wait. Ah, <laughs> kaya pala mga kababayan, no? Dahil nga, ah, itong mga sinasabi dito ay ah, kabalbalan na lamang ito, pambubudol na lang ito, panana ano naman ito nila, pambirada na naman ito nila mga kababayan, para lamang ah, makakuha na naman ng kalokohan. Okay, sabi dito, Manila Bulletin na. Ah, sinishare lang ito ni ano ni uh, uh, Sass Rogando Sasot. Sabi niya, uh, President Marcos is the real uh, prosecutor and uh, former uh, President uh, Rodrigo Roa Duterte, International Criminal Court I C C case, Duterte's International Legal Counsel uh, claim As the uh, embattled ex-leader. Ayan. Tapos mark over uh, seventy days in uh, detention. Okay. So, maliwanag nga mga kababayan, ang prosecutor ng I C C ay nandito nga talaga sa Pilipinas. So tama nga pala mga K M L na itong sinasabi ni uh, Attorney Raul Lambino ay positive nga kasi ito na mismo ang nagsasabi itong ano ha, uh, Manila Bulletin. Hmm. O paano natin masasabi dyan, mga kababayan, no? Na itong mga sistema pala ay grabe mga kababayan. Okay? So, ano masasabi? Kiniklim na nga. Oh. Na itong uh, sa more than two months na ang uh, pagkadetini ni Tatay Digong na illegal yun na pagkuha nila dito sa ating bansa. Uh-huh. Diba mga kababayan? Maliwanag ito. Kaya pala itong uh, ano na to, uh, sobra. Okay? Sobra yung uh, kanilang ano dahil uh, ito na nga, uh, makipag-peace nga di umano, pero eto gumagalaw. Tuloy-tuloy ang paggalaw nila mga kababayan. Nako naman ito talaga naman, no? Diba? Uh, talagang uh, hindi talaga nila uh, mabubudol na ang tao dito dahil eh nandito eh. Okay, basahin natin ang uh, mga comment dito. No. Sabi dito, no? And then they ask for uh, reconciliation, liar talaga. <laughs> Ask for the reconciliation, liar talaga. O, di ba? O, ito ha, binabasa natin mga kababayan. No? Ay, nandito, mga comment eh. Ayan. O, ay, isa pa. Time for a uh, major uh, ano, compromise. Ayan. Uh, quid pro quit. Ayan. Resign po. Ayan. Uh, so, B, so uh, B P can take over. Aray ko. <laughs> Uh, pinapa-resign na talaga dito si B B M, mga kababayan. Ano ba naman ito? Uh-huh. Oh. Tatay, uh, Tatay Digong, uh, home, uh, ayan. Impeach your uh, first cousin and your uh, go to rehab and uh, receive some. Mm-hmm. Batay tayo dyan. Isa pa. Isa pa dito mga kababayan. Meron pa.
Hmm. Sabi naman dito ng isa pang ano natin, hindi natin pwedeng pangalanan mga kababayan, no? Mga Kaimel, ito. Sabi niya, hi, as for uh, reconciliation, bago bago pa uh, magka uh, gipitan. <laughs> As for reconciliation, bago pa magkagipitan, sabay tawa. Mm-hmm. Patay tayo dyan. Okay, sabi niya man dito, isa pang ano, isa pang uh, nagko-comment. Lifetime uh, bump B B M time is a slowly, ha? Sleeping. This no forever payback. Ayan. Time for him and his uh, cohort will uh, definitely come. No? That the truth of it. Aray ko. Ang sakit naman. Mm, di ba? Mm. Mm. Ito na. Okay, isa pa oh. Oh, wik wik ah. Ngiwi ngiwi. Oy, aray ko naman. Grabe naman kayo diyan. Di ba? Wik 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 talaga. Wik wik. Ngiwi ngiwi. Aray ko naman. Oh, ito. Ito, isa. Ito pang uh, isa pa dito. Uh-huh. Yan. It's absolute uh, ab, uh, it's abuse. Uh, hindi naman gagalaw yung nasa baba if walang basbas ang sa taas. At siya pa mismo nagbayad sa plane. Aray! Grabe ito mga kababayan, no? Eh, talagang ano, no, ang ginagawa nila. Ito. Eh, last na ito mga kababayan. Last na. Sabi dito, kaya pala gusto makipag-ayos na lang. Wag kami po. Ayan, two thousand twenty-eight. Diba? <laughs> Dito, hindi tayo, ito masasabi ano, at nandito mga kababayan. So anong sa inyo mga K M L na ito mga samot-saring comment dito sa post ni uh, Manila Times, no? Oh, ay sorry, Manila Bulletin, no? Nando, nando na at uh, nando na po yung mga komento ng taong bayan, mga kababayan. So see you next uh, upload natin. Shoutout sa inyo lahat, mga kababayan nating uh, maisog at uh, yung mga silent viewers natin at uh, yung ating mga uh, Team Ripley. Thank you so much sa inyo. Peace bomb. Babus mga kababayan.